Hello po, isang magandang gabi po sa mga taga-subaybay at taga-pag-suporta kay Kuya DannTV Vlog. Magandang araw po sa inyo, sa mga araw dyan. Magandang umaga, magandang tanghali po sa mga inaabot ng ating uh, channel. Isang dako man po kayo, naroon ang ating uh, mundo. Alright, dito po sa atin, sa Pilipinas, ay meron na po tayong five minutes before eight P M So marahil uh, yung ibang nating mga patuloy na sumusubaybay sa mga event ni Kuya Dan. As at the same time kay Prime T V Channel, kung mga ilang gabi na po tayong walang live streaming, yun, gawa nga po yun na meron po tayong uh, nakaburol, nakamag-anak. Actually po, pang second day ko na po ito rito. Uh, dito po kami ngayon sa Saint Peter mm, Chapel, na kung saan po ay dito nakahimlay yung tiyain kong uh, namatay. So actually, uh, na-vlog ko na po ito last December nung birthday po niya na pumunta kami sa Tagabikutan po itong tiyain kong ito, na kung saan po nabanggit ko doon sa vlog ko ron na tumira po ako rito sa poder nitong mga tiyahin kong ito during my college time. Naka two years po akong, at ito mismo tiyahin kong ito, isa sa mga nag-aasikaso kay Kuya DannTV. Kaya talaga pong nagluksa tayo. Isa to sa mga tinuturing kong nanay ko, mami ko dito sa Maynila during the time na nagka-college pa ako. So locational vlog lang po ito para yung mga taga Parañaque o malapit dito sa aming lugar ay mabigyan natin ng update tungkol po kung nasaan ang lugar na tong Saint Peter Chapel na binurulan nitong tiyahin ko. Okay, so iikot po natin ang camera. Alis muna tayo kay Kuya Dan, ano? So, tulad nga ng sinasabi ko, itong uh, building na to, ayan, nasa sixth floor po ako niyan.
Okay. So, tingnan muna natin ang labas. Kasi gabi nga po, ayan magiging itsura niya. Actually po, ano to, hanggang seventh floor. Napaka, ano pong, ano to, uh, building na kung titingnan po natin, parang hotel type siya. Ang nakikita po ninyo yung sa baba, yan po yung Sucat Road. Um, biyahe po niyan is uh, Sucat Highway to Baclaran. Ayan, magkukross yan doon sa Sucat Highway, South Super Highway naman, going to uh, direction of north to south. Okay, so yan po, ang uh, nakikita po ninyo yan na, na nagbabanaag ng liwanag niyan. That is a parking area. Parking area po yan. I think parang nasa fourth floor siya. Fourth floor. Okay, so ikot po tayo para akyatin na natin yung kung saang chapel nandoon ang aking uh, Mami Tia. Ah, love na love si Kuya Dan po niyan. Kaya hindi po maaaring hindi po tayo dumamay hanggang sa huling hantungan. Yung tiyahin ko. Okay, nandito tayo mismo sa pinaka sixth floor. Ayan, papatanaw ko po sa inyo sa bintana yung... Ayan po nakikita ninyong yan. Yan po yung S M Sucat. So one of the ano, landmark pala ng Saint Peter Chapel na to ay almost katapat lang ng S M Sucat. Okay? Ayan lang po, nakikita ninyong yan. Yan ang S M Sucat. Barangay San Dionisio po yan ng City of Parañaque. Alright, dito papasok po tayo. Kung mag-stairs po kayo ha, ito na po yung entrance uh, going to uh, inside ng sixth floor. Okay, open po natin. Actually po, may elevator dyan. Nag-elevator po kami nung isang araw, na bandang yun, ayan. Yan po yung guard dyan. Okay, so Chapel six oh one, ayun po. So dito po, nakahimlay ang aking tiyain. Ang Tia Lydia ko. Okay. Alright, ayan. Chapel six one four. Lapit po tayo para makita po <laughs> naman po ninyo ang tiyain ko na di umano nga sinabi ko na nag-alaga kay Kuya Dan T V nung panahon po na ako ay uh, nag-aaral ng kolehiyo. Sa kanila po ako umuwi. Ang tiyain ko pong yan, umaaktong nanay ko. Pag ginagabi po ako mag-uwi, gising pa siya. Para po Pagsilbihan pa rin tayo. Hainan ng pagkain. In two years time. Kaya, Tita Tia Lydia, rest in peace po. Sana po may masaya na kayo sa inyong kinaroroonan. Magsama na rin po kayo ng Chujes ko. Okay, background. Nung ako po unang taon sa abroad, after nang ako po mag-abroad na, siyempre wala na ako sa poder nila. Namatay naman po yung tiyuin ko mismo. Yung tiyuin ko is uh, mother, brother po yun ng mother ko. Ito po, asawa lang ng tiyuin ko. Namatay po yun na ako po ay nasa Oman during the time because nasa exit ako. December twenty-five po yun. two thousand eight. Yung pagkamatay ng tiyuin ko na yun, asawa naman po nitong Tia Lydia ko. Okay, so December twenty-five birthday nun, December twenty-five din namatay. So yun po yung background. Nung pagkamatay ng tiya, wala po, hindi na po ako nakarating. Kaya, prinamis ko po yun noon, kahit nasa ibang bansa ako, na kapag naman ang tiya ko ang namayapa, dadamay ako hanggang sa huling hantungan. Alright, so yan pa lang po ang yan, o, yan po yung uh, pinaka-lobby sa likuran ko. Kikita po ninyo yan. Napaka-accommodative po nitong lugar. Talagang peaceful na peaceful. Parang hotel type. Ha? Hotel type. Ang Saint Peter uh, Sukat. Ano palang tawag dito. Okay, tingnan natin. No? Papasok tayo sa loob. Hindi ko lang ho alam kung mailalapit ko ang camera ko para i-vlog siya. Papakita ko na lang sa iyo. Tatanawin na lang po natin yung pinakakalagayan niya. Ano po? Alright, so go.
Kain na po.
Ayan. Buksan natin. Iyan po ang uh, kalagayan. Kung saan po ay room six one four. Yan po yung kalagayan ng aking uh, Mami Tia Lydia.
Alright. And, ayan po yung mga dalawang yon, naka-black and white na yon, nakatalikod, ay mga anak niya yan. Yung nagtatawanan na yan, mga office mate nila yan dito sa Pilipinas, way back nung sila dito pa nagtatrabaho. All the way po, nasa Amerika na po yan mga nakatira. Okay? Yan pong isang yan, kuya ko yan. Yung isang yan, anak pa rin niya. Ito mga kamag-anakan, bunsong anak. Ayan. So, dito na lang po muna natin tatanawin ang ganitong sitwasyon. Hindi ko po ilalapit sa inyo ang uh, camera. Ito lang po, nag-update lang po ako ng sitwasyon ni Kuya Dan T V kung bakit po mga ilang gabing uh, hindi po nyo na tunghayan ang kanilang mga live streamer. Live streaming, I mean. Alright, so mega love shoutout na lang po muna sa mga taga-subaybay ni Kuya Dan, mga uh, member ko po dyan, mga super chatters. Mega love shoutout po. Uh, hindi na muna po ako magwa one by one uh, calling. Sa shoutout ko na lang po kayo. Si Kuya Dan po ito nasa sitwasyon na nasa himlay ng, nasa burol, I mean, ng aking mami, Tia Lydia. Alright. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat. Sana po patuloy ninyong uh, susubaybayan ang mga activities na binabahagi ni Kuya Dan para naman po ay mm, makapagbigay tayo ng mga inspirasyon na especially kung tayo po naman ay may mga mahal sa buhay na nagiging parte ng ating buhay. Kung saan man ang anong inabot natin, bahagi po sila. Kung ano na po ang kaanyuhan natin ngayon, ang mga mahal natin sa buhay na yan ay parte. So, paalala, lumingon po tayo sa ating pinanggalingan upang tayo po makarating kung ano man ang ating ina-aspire sa buhay for our future. Alright? So, karanasan kong ito, kailangan ko po na damayan ang mami, tiya ko, kasi po ay bahagi po siya ng buhay ni Dan T V. Okay, tingnan natin mga uh, merienda, may coffee. Ayan, sigurado mapapalaban tayo sa coffee. Mga sweet sweets na yan. Simple uh, uh, style ng lamay. Ayan ang tiya ko. Napakabait po niyan. Yan, may merienda na yan. Wala, kain po kayo. Yan. Then, napakaganda po ng uh, accommodations dito. Medyo lapit tayo. Ito ang pinaka-hall. Diyan nakaburol tiya ko. Pasok po tayo rito. Itong kitchen. Oh. Ito po ang kitchen, oh, di ba? Oh, see? Oh, talaga naman. Marirelax kayo. Yan naman po ay ang comfort room. Huwag na tayong papasok yan, siyempre. Andito po sa likuran ko, oh, mayroon naman silang tulugan. May rooms. Oh, para yung mga aantukin na sa paglalamay, may tulugan. Alright, so mega love shoutout po sa mga taga-subaybay ni Kuya Dan T V. Hanggang dito na lang po muna ang aking pagbahagi ng kung anong nagaganap sa buhay po ng inyong lingkod, DannTV Vlog. Alright, don't forget to share, like, and please subscribe po. DannTV Vlog. Alright, God bless us all. DannTV Vlog now is signing off.